'Cause it's only you, nobody knew I put you first.
Isang mapagpalang araw muli mga kaibigan. Sa araw na ito ay nais ko muli kayong handugan ng isa sa aking sariling akda. Ang akda kong ito ay aking isinulat way back April seventeenth, two thousand twenty at posted ito sa aking Facebook account. Ang akda kong ito ay hango sa mga kaganapan noong kasalukuyan ang lockdown sa iba't ibang parte ng ating bansang Pilipinas dahil sa naglilipanang kamandag ng dumating na coronavirus sa iba't ibang parte ng daigdig. Kung kaya't aking hinihiling, minamahal kong mga kaibigan, Samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng videong ito upang inyong matunghayan kung ano ang kabuuan. Ang akda kong ito ay aking pinamagatan, Kamay na Bakal. Sa aking pagmamasid sa mga samot-saring balita, kamandag ng makasaysayang kaaway, dulot ay pangamba. Ilan pa kayang buhay ang dito sa mundo'y mawawala, kahit mga makapangyarihang bansa'y unti-unti nang napaparalasa. Sa bansang Pilipinas na kapos at kulang sa pagkakaisa, sa paanong paraan tatayo at malabanan ang virus na naglilipana? Pagkat mga tao'y suwail, naghahari ang makakating paa. Di pinapansin ang malasakit ng mga namumuno, sa daay sisiga-siga. Kadalasa'y pagbabago ang isinisigaw ng bawat isa. Subalit ang pagbabago kanino nga ba dapat magsimula? Sa sistema ba ng gobyerno o sa mga taong madla? Upang makamtan tagumpay na pinakaaasam, ating matamasa. Takot, gutom, pabagsak na ekonomiya, paano natin ito mawawakasan? Kung sa alituntunin, walang pagkakaisa ang taong bayan. Tuwina'y pinapairal, ipinaglalaban baluktot na katwiran. Makakamtan pa kaya ang kaligtasan ng bansang sinilangan? Matiwasay man ang pamamalakad ng mga nakaluklok sa gobyerno, Kung maraming 'di sumusunod sa batas, disiplina'y 'di maisapuso. Malinis na adhikain ng mga namumuno'y sapilitang iginugupo. Sisilay pa ba ang tanglaw ng pag-asang mabago ang sambayanang Pilipino? Magkaisa't tulungang ibangon ang lipunan, huwag maging talipandas sa batas. Sagipin ang inang bayan, makiisa sa layuning dilubyo'y mawakasan. Gampanan sa mapayapang paraan ang tungkulin ng isang mabuting mamamayan, sapagkat ang pagsugpo'y 'di makakamtan sa isang iglap lamang. Makibahagi nawa ang bawat isa sa isinasakatuparang maproteksyonan. Lingapin at yakapin ang mga namumunong may malasakit sa bayan. Ang pakikibaka ay nagsisimula sa sarili, kalakip ng tamang paghakbang. Huwag mapang-abuso, gawin ang nararapat bilang bahagi ng sambayanan. Ikintal sa isipan ang pagsunod sa alituntunin, bunga'y malusog na lipunan. Sama-samang matatamasa ang tagumpay na pinakahahangad. Ako, ikaw, tayong lahat nasa iisang bansang kulang ang kapasidad. Kung walang pagkakaisa, malasakit sa isa'y dadanasin kahirapang walang hanggan. Kapwa Pilipino, gumising na sa katotohanang bawat isa'y may tungkulin. Pansariling kapakanan isantabi, tumayo tayong may iisang mithiin. Pagmalasakitan ang kapwa, pagpapatupad sa batas huwag supilin. Ugaliing sumunod, kumalinga na bukal sa puso't damdamin.
Disiplina ang susi upang mapagtagumpayan ang hamon ng COVID nineteen. Huwag ipagkibit balikat, maawa tayo sa mga frontliners, sila'y sagipin. Dahil sa pagsuway, malamang ibayong kahirapay ating sapitin. Gobyerno'y huwag nang hintayin na kamay na bakal ang gagamitin. At dyan na po nagtatapos ang alay kong tula sa bawat isa sa inyo. At naway inyong nagustuhan ang binasa kong tula, minamahal kong mga kaibigan. At kung inyong nagustuhan, pakipindot ang like, share, and comment button. At kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe and click also the notification bell all para updated ka sa mga susunod ko pang mga videos. Maraming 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 salamat po sa inyong walang sawang panunood at pagsuporta. Naway ang biyaya ng ating Diyos ay sumainyong lahat. Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Maraming maraming salamat po.
Yeah, my, yeah.